Kung nagtataka ka kung ano ang magiging resulta kung pinagsama ang Encanto at Parasite, huwag nang magtanong pa. Ang sagot ay Atypical Family. Nagsisimula tayo sa isang pamilya ng dating mga superhero na nawala ng kanilang mga kapangyarihan sa pinaka-ironikong paraan. Ang ating bida, si Bok Gwi-jung, ay dating may kakayahang bumalik sa mga masasayang alaala, pero nawala ang kanyang kapangyarihan matapos mamatay ang kanyang asawa. Ang kanyang kapatid na babae, si Bok Dong-hee, ay dating nakakakalipad pero hindi na makalipad ngayon dahil sa pagdagdag ng timbang. Ang matriarch, si Bok Mandushim, ay nakakakita ng hinaharap sa kanyang mga panaginip pero ngayon ay may insomnia na. Pumasok si Do Da-hae, ang masahista na nagligtas kay Gwi-ju mula sa pagkalunod at naging bahagi ng kanilang buhay, marahil ang susi para maibalik ang kanilang mga kapangyarihan. Pero hindi si Da-hae isang simpleng babae. Siya ay isang con artist na may layuning isahan ang pamilya Bok kasama ang kanyang mga kasama. Lumalalim ang kwento habang nagpaplano si Da-hae na pakasalan si Gwi-ju para makuha ang kontrol sa mga ari-arian ng pamilya. Habang bumabalik ang kakayahan ni Gwi-ju sa paglalakbay sa panahon, palagi niyang binabalikan ang mga sandali kasama si Da-hae, dahilan para maghinala siya na may mas malalim pang koneksyon. Samantala, lumipat si Da-hae sa mansyon ng mga Bok bilang bahagi ng plano niya maging bahagi ng pamilya. Ang layunin niya ay ideklara na may sayad ang pamilya at kunin ang kanilang ari-arian, pero napagtanto niyang mahirap ito dahil sa mga komplikasyon ng kanilang relasyon. Natuklasan ni Gwi-ju na ang kanyang mga kapangyarihan ay hindi lamang makakabalik sa nakaraan, kundi maaring makaapekto sa hinaharap. Ang presensya ni Da-hae ay tila nagiging katalista, nagtutulak sa kanya na harapin ang nakaraan at hanapin ang paraan para iligtas siya. Ang twist ng kwento ay habang nahuhulog ang loob ni Da-hae kay Gwi-ju, nagiging mas komplikado ang kanyang misyon bilang isang con artist. Nagiging mas komplikado ang relasyon ni Gwi-ju at Da-hae. Natuklasan ni Gwi-ju na siya ang nagligtas kay Da-hae noon, pinapatibay ang kanilang koneksyon. Samantala, lumalala ang problema sa pamilya Bok dahil natuklasan ni Dong-hee ang pagtataksil ng kanyang fiancé na nag-udyok sa kanya para tuluyang makabalik ang kanyang kakayahang lumipad. Ang dynamics ng pamilya ay nagiging mas tense habang pinipilit nilang protektahan ang isa't isa mula sa mga panlabas na banta at mga sariling demonyo. Ang mga planong masama ni Da-hae ay nagiging mas komplikado habang siya ay nahuhulog kay Gwi-ju. Lumalalim ang drama habang natutuklasan ni Gwi-ju ang tunay na pagkakakilanlan ni Da-hae. Sa kabila ng pagkakanulo, ang kanyang hangarin na protektahan si Da-hae ay nagiging mas matindi.
Ibinunyag ni Yina, ang anak ni Gwi-ju, na mayroon siyang kakayahang magbasa ng isip na nagdadagdag ng isa pang layer sa komplikadong sitwasyon ng pamilya. Ang mga trauma ni Da-hae sa apoy ay umabot sa sukdulan, pinipilit si Gwi-ju na harapin ang kanyang mga pagkabigo sa nakaraan. Kailangan ngayon ng pamilya Bok na magtulungan upang protektahan ang isa't isa mula sa mga panlabas na banta at panloob na demonyo. Ang nakalipas na pagiging bully ni Da-hae ay nagiging malinaw at ang kanyang relasyon kay Gwi-ju ay nagiging mas malalim at mas komplikado. Ang penultimate episodes ay nakatuon sa relasyon ng pamilya at ang mga resulta ng kanilang mga aksyon. Ang determinasyon ni Gwi-ju na iligtas si Da-hae ay humahantong sa isang huling showdown sa kanyang nakaraan. Si Dong-hee ay natatagpuan ang kanyang sariling landas sa kaligayahan na nagpapalaya mula sa mapanlinlang na mga pangarap ng kanyang ina. Ang tensyon ay umabot sa sukdulan habang nahaharap si Gwi-ju sa isang sitwasyon na nakamamatay at ang pamilya ay nagkakaisa upang suportahan siya. Ang plano ni Da-hae na lumayo kay Gwi-ju upang protektahan siya ay nauwi sa kanyang di pagpayag na umalis. Ang drama ay nag-explore ng mga tema ng pagtubos at ang kapangyarihan ng pag-ibig na nagtatapos sa isang dramatikong eksena ng apoy na nagdadala sa lahat ng mga arko ng karakter sa sukdulan. Ang finale ay nagdadala ng resolusyon sa 13 taong gulang na misteryo sa likod ng koneksyon nina Da-hae at Gwi-ju. Ang pinakahuling sakripisyo ni Gwi-ju para iligtas si Da-hae ay humantong sa kanyang pagkamatay. Ngunit isang twist na may kinalaman sa superpowers ng kanilang anak ay nagbibigay ng pag-asa. Natagpuan ng pamilya Bok ang kapayapaan, bawat miyembro ay tinatanggap ang kanilang tunay na sarili at kapangyarihan. Si Da-hae, na ngayon ay isang ina, ay nagdadala ng pamana ni Gwi-ju. Ang kwento ay nagtatapos sa pagpapakilala ng superpower ng kanilang anak na si Nuri. Kaya niyang dalhin ang mga nawala mula sa nakaraan patungo sa kasalukuyan. At sino pa ang mas magandang dalhin pabalik mula sa nakaraan kundi ang kanyang ama? Tama, naibalik ni Nuri ang kanyang ama mula sa apoy kamatayan anuman ang universe na kinalalagyan ni Gwi-ju, at wala na akong komento dito. Sigurado akong mayroong paliwanag na makatuwiran, pero ayokong mag-overthink. Buhay si Gwi-ju, masaya ang ending, at iyon na yon. Witty commentary at fan wishes. Bilang isang avid fan, hindi ko maiwasang humanga sa roller coaster ride na ibinigay ng Atypical Family sa atin. Ang kombinasyon ng humor, heartache, at superpowers ay naging isang natatanging treat. Ang panonood sa paglalakbay ni Gwi-ju mula sa isang basag na tao hanggang sa isang bayani na handang magsakripisyo ng lahat ay parehong heartwarming at heart-wrenching. At huwag nating kalimutan ang adorable na romance ni Yina at Junwoo na nagbigay ng mga light moments sa gitna ng drama.
Gusto ko pang makita ang mga adventures ni Dong-hee habang tuluyan niyang niyayakap ang kanyang kakayahang lumipad. Ang kanyang storyline ay standout at ang panonood sa kanyang pag-gain ng confidence at independence ay nakaka-inspire. Gayun din, ang makita kung paano lumalaki ang anak ni Gwi-ju at Da-hae na may mga magulang na may kakaibang kapangyarihan ay magiging isang fascinating sequel. Siguro pwede rin nating tuklasin pa ang pinagmulan ng kapangyarihan ng pamilya Bok at ang tunay na kalikasan ng kanilang mga kapangyarihan. Sa kabuuan, ang Atypical Family ay naghatid ng isang unforgettable mix ng drama, mystery, at supernatural elements. Isa itong wild ride at hindi ako makapaghintay sa mga susunod na sorpresa na ihahain ng mga creator sa atin.